musika. Habang dumarating ang edad na lampas sixty, napapansin ng maraming Pilipinong senior ang unti-unting paghina ng tuhod, paminsan-minsan, na pagpanakit ng binti at minsan pa nga ay bigla ang pangangalay, kahit konting lakad lamang. Natural itong nararanasan lalo na kung may arthritis, diabetes o high blood pressure. Ngunit ang hindi alam ng karamihan ay may ilang prutas na inaakala nating healthy, pero kapag nasobrahan o maling oras kinain, ay nakakapagdulot pala ng pamamaga, mataas na blood sugar, pagbabawas ng collagen, at paghina ng leg muscles. Sa mga pag-aaral mula sa Harvard School of Public Health, Journal of Clinical Endocrinology and Metabolism, at National Institute on Aging, dahil likas tayong mga Pilipino na mahilig sa matatamis na prutas lalo na kapag summer o may handaan. Hindi natin napapansin na ang ilan sa mga ito ay may taglay na sobrang fructose, acid o enzymes na kapag hindi tama ang pagkain ng senior ay maaaring magdulot ng joint stiffness, pamamagana ng kalamnan at mas mabagal na muscle recovery, dahilan upang manghina ang binti. Marami ring Pilipino ang nagkukwento na masakit ang tuhod ko pagkatapos kumain ng ganito. Ngunit hindi nila alam na ang prutas na iyon pala ang dahilan. Sa video na ito, tatalakayin natin ang six na prutas na dapat iwasan o bawasan ng mga senior, kasama ang posibleng scientific reason at tunay na karanasan ng mga kababayan nating sixty plus para mas malinaw at kapakipakinabang sa inyong araw-araw na pamumuhay. Tandaan, hindi ito pagban sa prutas kundi tamang pag-iwas, tamang dami at tamang oras upang mapanatili ang lakas ng binti at maiwasan ang panghihina habang tumatanda. Una, watermelon. Masarap overload sa fructose. Ang pakwan ay paboritong pampalamig ng mga Pilipino lalo na sa probinsya kapag tirik ang araw. Ngunit ayon sa research mula sa American Journal of Clinical Nutrition, ang sobrang fructose sa prutas tulad ng pakwan ay maaaring magdulot ng blood sugar spikes, lalo na sa mga senior na may pre-diabetes o diabetes. Kapag tumataas ang blood sugar, nagkakaroon ng tinatawag na glycation na sumisira sa collagen sa tuhod at binti, dahilan ng paninigas ng kasukasuman at panghihina ng muscles. Isang lolo sa Batangas ang nagkwento na tuwing hapon ay mahilig siyang kumain ng malamig na pakwan. Napansin niya ang pagkatapos sumasakit ang binti at naninigas ang tuhod. Akala niya dahil sa paglalakad lang. Pero nang bawasan niya ang pakwan, gumaan ang pakiramdam ng kanyang mga binti. Ang fructose sa pakwan ay mabilis pumasok sa dugo at mabilis ding nagpapabagsak ng energy. Kaya pakiramdam ng mga senior ay parang nangihina kaagad. Bukod dito, mataas din sa lycopene ang pakwan. Mabuti ito sa tamang dami. Ngunit ayon sa mga pag-aaral, kapag sobra ay maaaring magdulot ng gastro-discomfort na nagpapalala sa body inflammation, kabilang ang leg inflammation. Hindi natin sinasabing bawal ang pakwan. Basta limitahan sa one cup lamang at huwag kainin ng walang laman ang tiyan. Sa halip na gawing pangaraw-araw na merienda, gawin itong paminsan-minsan lang. Tandaan, Kahit masarap at refreshing, ang sobra-sobrang fructose ay tunay na kalaban ng leg strength ng mga senior. Pangalawa, mango. Hari ng prutas pero hindi para sa mahinang tuhod. Hindi Pilipino ang hindi mahilig sa mangga, lalo na ang hinog, matamis at malambot. Ngunit ayon sa Journal of Nutrition and Metabolism, ang mangga ay isa sa pinakamataas sa fructose at glucose. At ang sobrang tamis nito ay mabilis magpataas ng blood sugar. Kapag madalas mataas ang blood sugar ng senior, bumababa ang collagen production at humihina ang muscle fibers lalo na sa legs. Marami ring Pilipino ang may allergy o sensitivity sa mangga na nagdudulot ng inflammation, pangangati o minsan pamamaga ng joints. Kapag may arthritis ang senior, kahit kaunting inflammation ay sapat para sumakit ang tuhod at binti. Kaya kung napapansin ninyo na parang sumakit ang tuhod ko pagkatapos kumain ng mangga, hindi ito imahinasyon. May scientific basis ito. Isang lola mula sa Bulacan ang nagsabi na lagi siyang nagkakamanga tuwing hapon habang nanonood ng teleserye. Napansin niya na biglang bumibigat ang paa tuwing gabi. Nang inirekomenda ng doktor na bawasan ng high sugar fruits, nakakita siya ng pagbabago sa loob ng dalawang linggo. Ayon sa research, ang sobrang tamis ng mangga ay parang kumain ka rin ng dessert na kakapagpabagal ng muscle repair. Kaya kung senior ka, limitahan ang mangga sa three to four slices lamang at iwasang kainin ng late night dahil nagtitrigger ito ng mas mataas na inflammation response habang natutulog. Konting prutas, hindi sobra. Yan ang sikreto para mapanatiling malakas ang binti. Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, paki-comment ng numero dalawa sa ibaba para malaman kung nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inirerekomend akong mag-subscribe ka at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na videos. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na makagawa pa ng magagandang content para sa iyo. Ngayon, magpatuloy tayo. Pangatlo, pineapple, acidic na nagpapalala ng joint pain. Ang pinya ay isa sa pinakapaboritong prutas ng maraming Pilipino. Ginagawa nating pampagana, panghimagas, sausawan at minsan ay pamalit na merienda. Kilala rin ito bilang digestive fruit dahil sa enzyme nitong bromelain na ayon sa ilang pag-aaral ay nakatutulong sa pagtunaw ng pagkain at sa mild inflammation kapag tama ang dami. Ngunit dito nagkakaroon ng problema ang maraming senior. Kapag sobra ang intake, nagiging irritant ang natural acids ng pinya at maaari itong mag-trigger ng tissue inflammation. Ayon sa mga clinical findings na inilathala sa International Journal of Food Sciences, ang overconsumption ng bromelain ay maaaring magdulot ng tissue sensitivity at irritation, lalo na sa muscle areas tulad ng binti at tuhod. Sa Pilipinas, madalas nating marinig ang reklamo na nanginginig ang tuhod ko, ang bigat ng binti o parang pagod agad ang legs ko kahit hindi naman mabigat ang ginawa.
Maraming seniors ang hindi agad nakakakonekta na maaaring may kinalaman ito sa madalas na pagkain ng mga acidic fruits tulad ng pinya. Isang setenta y dos anyos na lola mula Cebu ang nagbahagi na halos araw-araw siyang kumakain ng fresh pineapple dahil healthy daw at pampabata. Ngunit nang tumaas ang kanyang leg inflammation at araw-araw ang pananakit ng tuhod, sinabi ng rheumatologist niya na iwasan muna ang mga mataas sa acidity dahil nakakapalala ito ng osteoarthritis flare-ups. Nang binawasan niya ito sa one to two servings per week, bumaba ang pamamanhid at pananakit ng kanyang binti. Ayon sa Harvard Health, ang sobrang acidic na pagkain ay maaaring magpababa ng P H balance ng katawan. Kapag masyadong acidic ang environment ng muscle tissues, mas mabagal ang muscle recovery, mas mabilis ang fatigue at mas mataas ang risk para sa leg cramps at joint pain. Ito rin ang dahilan kung bakit maraming senior na kumakain ng pinya sa umaga ang napapansing mabigat ang binti, pagsapit ng hapon dahil tumataas ang acidity habang araw pa lamang. Kung gusto mo pa rin kumain ng pinya, ang pinakamainam ay kontrolado at hindi araw-araw. Pumili ng hinog at mas matamis, mas mababa ang acidity. Huwag kainin ng walang laman ang tiyan at iwasang sabayan ng iba pang acidic foods. Sa tamang dami, masisiyahan ka pa rin sa lasa ng pinya ng hindi sinasakripisyo ang kalusugan ng iyong mga binti at kasukasuan. Pang-apat, grapes. Maliit pero puno ng asukal. Ang ubas ay madalas kainin ng maraming Pilipino bilang healthy snack, lalo na sa mga pamilya na sanay magbaon ng prutas para sa merienda. Ngunit para sa mga senior, ang ubas ay isa sa mga prutas na dapat hinay-hinay lang, lalo na kung may mahinang tuhod, diabetes or gout. Sa mga research mula sa American Journal of Clinical Nutrition, napatunayan na ang grapes ay kabilang sa mga prutas na may pinakamataas na fructose concentration per bite. Ibig sabihin, kahit kaunti lang ang nakakain mo, halos katumbas na ito ng pagkain ng candy sa dami ng natural sugar. Dahil dito, mabilis tumaas ang blood sugar at mas bumibigat ang trabaho ng pancreas, isang bagay na hirap na hirap ng gawin ng mga senior. Kapag mataas ang fructose intake, tumataas din ang uric acid. Ayon sa mga findings ng Journal of Nutrition and Metabolism, ito ang dahilan kung bakit lumalala ang gout attacks at kung bakit nagkakaroon ng biglaang pananakit, pamamaga o paninigas ng binti. Sa Pilipinas, napakaraming senior, lalo na sa mga lalaki, ang may gout. Pero hindi nila alam na ang simpleng ubas ay maaaring nagpapalala nito. Kaya kapag nakaramdam ka ng kirot sa paa o binti ilang oras matapos kumain ng grapes, hindi ito tiyamba. May malinaw na scientific explanation. Isang totoong halimbawa nito ang isang lolo mula sa Quezon City na araw-araw kumakain ng isang mangkok ng seedless grapes. Pakiramdam niya healthy ito at light snack lang. Pero napansin niyang mas dumadalas ang paninigas at parang pagod na pagod ang kanyang mga binti kahit konting lakad lang.
Nang ipasuri, lumabas na sobra ang fructose exposure niya. At ayon sa doktor, habang tumatanda, ang tao ay bumabagal ang kapasidad ng katawan na i-metabolize ang fructose. Kaya mas mabilis itong nakakasama sa joints at muscles. Ang dagdag pa rito, ayon sa N I H research, ang labis na fructose intake ay nakakabawas sa muscle A T P production. Ito ang energy fuel ng muscles. Kapag mababa ang A T P, mas madaling mangalay, manghina at sumakit ang legs ng senior. Kaya imbes na kumain ng isang mangkok, limitahan ang grapes sa five to six pieces per serving. Hindi ito para takutin ka, kundi para protektahan ang lakas at sigla ng iyong mga binti at maiwasan ang biglaang panlalambot o pangangalay habang naglalakad. Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, paki-comment ng numero apat sa ibaba para malaman kung nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inire-recommend akong mag-subscribe ka at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na videos. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na makagawa pa ng magagandang content para sa iyo. Ngayon magpatuloy tayo. Panglima, avocado. Healthy pero mabigat sa senior muscles. Alam nating lahat na ang avocado ay kinikilalang superfood dahil sa taglay nitong healthy fats, fiber at antioxidants. Ngunit ayon sa National Institute on Aging, mahalagang tandaan na ang sobrang intake ng high-fat foods, kahit healthy fats pa ito, ay maaaring magdulot ng unintended weight gain at inflammation sa mga senior, lalo na sa may mas mabagal na metabolism. Ang isa ng buong avocado ay may humigit kumulang twenty calories na halos katumbas ng isang full meal. Kapag mataas ang calorie intake mulit mababa ang muscle activity, nag-iipon ang taba sa binti. Nagiging mabigat ang muscle load at bumabagal ang lakad ng isang senior. Ito ang dahilan kung bakit maraming matatanda ang napapansin na parang ang bigat ng tuhod kahit healthy naman ang kinakain. Isang lola sa Laguna ang nagkwento na halos araw-araw siyang nag-a-avocado shake dahil naniwala siyang pampalakas ito. Ngunit napansin daw niyang unti-unting bumibigat ang tuhod niya at mas mabilis siyang mapagod sa paglalakad. Ayon sa kanyang doktor, hindi naman masama ang avocado mismo. Ang problema ay ang shake na nilalagyan niya ng gatas, condensed milk at asukal. Sa halip na maging superfood, nagiging high-calorie dessert ito para sa seniors na may arthritis. Ang mataas na calories ay nagtitrigger ng systemic inflammation na direktang nakaapekto sa tuhod, ankles at leg joints. Ayon sa isang pag-aaral sa Journal of Inflammation, ang labis na fat intake, kahit healthy fat gaya ng monounsaturated fats, ay maaaring magpapabagal ng muscle recovery at collagen repair. Mahalaga ito dahil ang collagen ang nagtataglay ng tibay sa muscles, tendons at cartilage ng mga senior.
Kapag mabagal ang collagen repair, mas mahina ang binti, mas madaling sumakit ang tuhod at mas mataas ang risk ng leg swelling at joint stiffness. Superfood pa ang avocado, hindi ito automatic na pampalakas kapag sobra ang konsumo. Hindi bawal ang avocado at hindi rin kailangang umiwas dito. Ang sekreto ay portion control. Sa halip na isang buong prutas, sapat na ang one to two slices lamang at hindi ito dapat kainin araw-araw. Iwasan din ang avocado shake na may asukal at gatas dahil lumalayo ito sa pagiging healthy. Kung gusto mo talagang kumain ng avocado, mas mainam itong isama sa salad na may gulay tulad ng lettuce, cucumber o kamatis. Sa ganitong paraan, nakukuha mo ang antioxidants at healthy fats nito, pero hindi ka sumusobra sa calories na nagpapabigat sa legs. Sa tamang dami at tamang paraan ng pagkain, magiging tunay na kaibigan ng senior health ang avocado. Hindi pa imuno ng magibigat na binti at mahinang tuhod. Pang-anim, dried fruits. Pinaka-dangerous sa seniors. Ang mga pinatuyong prutas tulad ng raisins, dried mango, dried pineapple at dried papaya ay matagal ng paborito ng maraming Pilipino dahil matamis, madaling baunin at parang malusog sa unang tingin. Ngunit ayon sa American Diabetes Association at iba pang nutrition studies, ang dried fruits ang may pinakamataas na sugar density sa lahat ng uri ng prutas. Kapag tinayo kasi ang prutas, nawawala ang tubig na nagpapababa ng tamis at ang natitira ay puro condensed sugar. Kainin ang isang maliit na piraso ng dried mango ay katumbas minsan ng tatlo hanggang apat na kagat ng sariwang prutas. Para sa mga seniors, malinaw sa mga pag-aaral na ang sobrang condensed fructose mula sa dried fruits ay nagdudulot ng mabilis na pag-akyat ng blood sugar. Kapag sumipa ang blood sugar spike, napipinsala ang energy cycle ng katawan. Nagkakaroon ng muscle weakness, pamamanhid, leg fatigue at paglala ng joint inflammation. Ayon sa Journal of Clinical Endocrinology and Metabolism, ang frequent sugar spike sa edad sixty pataas ay nagdudulot ng abnormal inflammatory response na direktang tumatama sa tuhod, binti at balakang. Sa Pilipinas, marami ang may maling akala na healthy alternative ang dried fruits dahil galing pa rin daw sa prutas. Isang retired teacher mula sa Pampanga ang nagbahagi ng kanyang karanasan. Araw-araw daw siyang kumakain ng dried mango habang nagbabasa ng libro. Ngunit tuwing gabi, hindi niya maintindihan kung bakit nanghihina ang kanyang mga binti at pakiramdam niya ay parang nanginginig ang kalamnan. Nang magpatingin siya sa doktor, doon niya lang nalaman na ang dried fruits ay halos kasing tamis ng candy at ang fructose load nito ay labis para sa katawan ng isang senior. Ayon sa pag-aaral mula sa Clinical Geriatrics Journal, ang sobrang fructose ay nagdudulot ng mitochondrial dysfunction. Ibig sabihin, bumabagal ang paggawa ng enerhiya ng ating muscle cells. Kapag nangyari ito, kahit simpleng paglalakad o pagtayo mula sa upuan ay biglang nagmumukhang nakakapagod. Para itong energy shutdown ng muscles, kaya madalas Nararanasan ng seniors ang pangangalay, panghihina at minsan ay panginginig ng binti. Dagdag pa rito, maraming dried fruit sa merkado ang may added sugar, glucose syrup o artificial sweeteners. Ang kombinasyon ng natural fructose plus processed sugar ay mas mabilis magdulot ng inflammation sa joints ayon sa research ng nutritional neuroscience. Ito ang dahilan kung bakit maraming seniors ang nakakaramdam ng biglang paninigas ng tuhod o pananakit ng balakang matapos kumain ng matatamis. Pinakaimportanteng tip, kung hanggaran mo ang malakas, matatag at hindi nanginginig na binti, iwasan ang dried fruits. Mas ligtas, mas may fiber at mas mababa ang sugar spike mula sa sariwang prutas. Piliin ang natural, hindi yung pinatamis. Ang simpleng pagbabago na ito ay malaking tulong para mapanatili ang lakas, balanse at sigla ng mga senior. Pangwakas na kaisipan, habang tumatanda tayo, mas nagiging mahalaga ang tamang pagpili ng pagkain, hindi dahil bawal na kundi dahil mas sensitibo na ang katawan ng mga senior. Ayon sa maraming pag-aaral sa geriatric nutrition at metabolism, bumabagal ang paraan ng katawan ng senior sa pagproseso ng fructose, asukal at acidity mula sa ilang prutas. Ibig sabihin, ang prutas na kayang-kaya mang kainin noong edad thirty ay maaaring magdulot ng pamamanas, pananakit ng binti, panghihina ng tuhod at inflammation pagdating ng edad sixty pataas. Ang anim na prutas na binanggit natin, pakuan, mangga, pinya, ubas, avocado kapag sobra at dried fruits ay hindi naman masama. Sa katotohanan, ayon sa research mula sa American Journal of Clinical Nutrition at Harvard T H Chan School of Public Health, ang mga prutas na ito ay may taglay na antioxidants at vitamins na nakabubuti din sa katawan. Ngunit nagiging delikado ang epekto nila kapag sobra ang kain, araw-araw inuulit at kinakain sa maling oras. Halimbawa, bago matulog o nang walang kasabay na fiber at tubig. Maraming Pilipinong senior ang nagsasabi ng mahina ang tuhod ko, namamanas binti ko, mabigat pakiramdam ng hita ko. Pero hindi nila namamalayan na konektado ito sa sugar load at glycemic impact ng ilang prutas. Kapag ang fructose ay hindi agad nagagamit, nagre-resulta ito sa fat accumulation, water retention at inflammation sa joints at leg muscles. Isang bagay na napatunayan na sa ilang clinical studies tungkol sa aging at mobility. Ang maganda, kayang-kaya itong baguhin. Kahit konting adjustment lamang sa diet tulad ng paglipat sa low fructose fruits, pagkain sa tamang oras lalo na sa umaga at pag-iwas sa sobrang prutas sa isang upuan, ay nagdudulot ng malaking pagbabago. Maraming senior ang napansin na mas magaan ang paglalakad, lumiit ang pamamanas, bumaba ang leg fatigue at mas lumakas ang pakiramdam ng tuhod. Tandaan, habang tumatanda, mas mabagal ang muscle recovery at mas madaling masira ang collagen kapag mataas ang sugar load ng diet. Ngunit may kapangyarihan kang protektahan ang binti mo. Piliin ang tamang prutas, tamang dami at tamang oras ng pagkain ayon sa pangangailangan ng senior body.
At higit sa lahat, pahalagahan mo ang lakas ng iyong mga binti. Dahil sa kulturang Pilipino, ang paglalakad sa palengke, pag-akyat ng hagdan, pagdalaw sa mga apo at pagkalaw sa araw-araw ay tanda ng malusog, masigla at makabuluhang pamumuhay. Kapag malakas ang iyong binti, malakas ang iyong buhay. Kung nagustuhan mo ang video na ito at nakatulong ito sa iyo, mangyaring i-like, mag-subscribe at i-share. Ang inyong suporta ay tumutulong sa amin na patuloy na gumawa ng magagandang content upang kayo ay mabigyan ng kaalaman at inspirasyon. Salamat sa panonood at inaasahan naming makita kayo sa susunod na